Opo, mga
Yan oh. Ito na yung ano, mga tira ng bata. Sayang to, gumagalaw pa oh.
Alin?
Ito, oh, gumagalaw pa oh. Ito, naipit nga ako kanina. <laughs>
Nangipit niya mga yan. Tapos pipitikin ko.
Ay, lagi mo sila ano, lalaking umang yan oh. Ayaw na nga nila oh. Ito, gumagapang pa oh. Ito, oh, laki oh. Di raw kinakain to.
Sino ba yung kausap mo? Baba?
Gumagalaw pa.
Baba yan, baba?
Ha?
Baba?
Hindi.
Ano, vlog mo?
Binibidyo ko lang.
Ito ka gumagalaw, ito gumagalaw mo.
Ito, umang oh. <laughs> Yan, mga butete. Bibili sana ako sa mga ano.
Ito hindi yan kinakain.
Ayun, magalaw pa ako. Ito. Ay.
Hoy, ako yung dalawa.
Tatlo.
Kasi meron ka na.
Ipitin mo.
Tawagin mo sila, Kurt, na paglaro kunin mo na itong umang oh. Ito, umang.
Kumuha ka na ano. Ito dali mo.
Huwag yan, balik mo yan dun.
Tangay, hindi umang yan.
Hindi, ito, umang oh. Ito.
Ayan, yan, mga umang yan.
Ayan, umang oh. Ayan. Di, mahangin daw. Wala akong huli. Tinanong ko si Tatang. Bibili sana akong isda eh. Mahangin daw, sayang, walang huli. Pangulam lang.
Mga ganyan ang mga nahuhuli.
Ito pa nga, may maliliit pa nga isda oh. Di nyo na kinuha oh.
Sap-sap.
Dadaing daw nila yan eh.
Sap-sap, ano ba?
Ito, butete.
Sap,
Lason daw ito, butete oh. Ito, Kurt, bigyan mo sa kanila to. Umang, pa.
No, mga pa mo, lalaki oh. Ah. Oh, yan oh, yan oh, yan, yan.
Ito?
Oh, yan, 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 yan. Yan, meron yan. Buhay yan, tangi.
Oh, laki oh.
Hindi ito komang.
<laughs> Gagi, Kurt, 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 ang laki, gagi. <laughs> Kaya sa kanya yun oh. <laughs>
Ganyan.
So, ay, ito hindi umang to. Parang suso na. Kurt, oh, gumagalaw pa, Kurt, oh.
Yung pasipit ka.
<laughs> Nasipit nga ako ng ganito oh.
Balik mo sa dagat.
Hindi pa raw mamatay, sabi ng bata. Pag nag-high tide, yan, balik din daw sa dagat yun.
Umang.
Sinisisid kaya nila yan?
Hindi.
Yun, nakalambat.
May lambat din.
Nakanet.
Ano?
Ito umang.
Iniwan na, maliliit na raw eh.
Nung buhay pa si tatay.
Ito.
Pero ino, di ba? Ito.
Ay.
Yan.
Oh, gumagalaw pa oh.
Yan, buhay pa. Lagyan mo rin. Lagyan mo ng tubig.
Gumagalaw pa. Ito, laki. Oh. Ito, laki. May laman kaya. May laman. Kaso hindi siya umang. Francis siya. Oh, hindi kinakain daw yun. Sabi ng mga bata, hindi pa raw mamatay yan. Pag nag-high tide dyan, babalik daw sila sa dagat. Yung Kurt, oh, umang yun. Yan, malaki. Yan.
Yan. Yan umang.
Hindi yung isa.
Yan umang.
Oh.
Oh.
Hindi ba umang yan?
Hindi. Ito yung umang.
Ay, ito pala. Oh.
Yan dyan.
Sabi mo na, bibigay mo kay nanay, nanay, ulam.
Isa mo na eh.
Ayun, laki oh.
Buhay pa nga, oh.
Ano ito eh? Ito yung mga king crab.
King crab ba yan?
Puta na.
Yan, umang.